Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nawa po tayo ay nasa mabuting kalagayan saan man tayo naroon. Ano? Ngayon ay dito naman tayo upang gawin naman natin ang ating pang-araw-araw nating gawain. Ah. Ayan. Pakain muna tayo ng ating alagang isda. Ito ang ginagawa sa umaga. Ayan. Kain natin ng feeds. Ayan, ihahagis ko lang dyan yung feeds. Uh, tubig. Ayan. Tapos makikita natin yung mga gandang bulaklak na sa paligid ng bahay. Ano? May tanim na rin ako dyan pinya. Ayan. May halaman na, may pinya pa. Ano? So, ayan. Ito ang ating mga manok naman. Siya naman nating papakainin. Ayan, nakita naman yung sisiw, oh. Nakakatuwa, napakarami, ano? Ayan. Hmm. Gawa tayo ng pakain dito. Ating mga, ating papakainin na itong mga nakakulong muna, ano. Ayan, ito muna mga sisiw. Nakakulong dyan. Diba? So, ipapakain natin din yung mga durog. Ayan. Kasi maliliit yan. Kailangan nila ng durog lang ang pakain. Oh. Kaya sa baba naman. Naman tayo. Kaya nakakatuwa kahit nag-iisa rin sa bahay. Ay ito ang inyong makikita. Paligid ng bahay, mga alagang manok. Yan. Hmm, inyo. Unti-unti talagang dumadami. Ayan. Uh, parami ng parami ang ating mga alaga. Manok. Hmm. Ayan.
Kaya dito, kahit nasa probinsya at mas, walang masyadong nakikita kundi mga halaman, mga alagang manok, mga alagang kalabaw, baka, ayan, ay nakakatawa ho, nakakalibang. Ayan. At may kaunting bukid na sinasaka. Oh. Sa ganitong gawain din sa bundok, ay di tayo ay nalilibang ano ho. At napapawisan din ng kaunti. Oh, ayan, ang ating mga manok. Hmm, yun pa. Medyo mahina ang ating gabi ngayon at sobrang init. Eh, medyo nalalanta ano ho. Kaya ididiligin na naman. Ayan. Talagang nakakawili, aray.
Ng biik.
Oh. Pagkatapos naman ito, ay tayo naman ho, yung papakain naman ng oh. Bago tayo mag-alam ng kalabaw. Oh. Ilabas natin dyan. Dito naman tayo kainin. Yan naman yung ating mga alagang asaw. Oh, ang damay. Oh. Ayan. Dito naman tayo. Kain natin. Yung mga biik na yan. Yan oh. Yan, bigyan natin ng pagkain. Ayan oh. Pangwalay na ho yan. Tingnan naman yung biik oh. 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 Magaling na kumain. Hmm, kain dyan, kain. Ayan. Bibigyan naman natin ngayon. Ay, inahin naman. So, ayan. Ayan, nakakulong yan. Hmm.
Yung aking gawang kulungan ay, ay, ay laking tipid dahil ay mga kahoy na mga rita-rita sula na kahoy na ginawa natin na kulungan ng baboy. Oh, lagyan ng konting flooring, simento o para hindi maputay. Oh. Nakapag-alaga ko dito sa klaseng kulungan lang ako na ganito. Pwede tayong kumita dyan. Pwede tayong makapagbenta ng mga alaga, anong mga biik, ano ho. Ayan. May inahin tayo dyan na ano. Isa. Oh. Nagboso kami ng medyo napakababa ho ng presyo ng uh, bentahan, ano ho. Kaya yan na lang muna. Huwag lang tayo mawala ng alaga. So sa patubig naman, wala tayong problema. May sarili tayong patubig. May motor tayo. Water pump, ano. Oh, kaya kahit maglinis tayo ng kulungan ng oh, ay di napakadali lang ho. Hindi na mag-iigib pa sa balon. Dati nung una ay pinapahila sa karusa, ano. Ay ngayon, napakadali na dahil may mga water pump na, uso may water pump. Kahit malalalim na patubig, nakukuha ng water pump, ano. Ayan. Ayan, ito naman yung mga bulaklak na makikita sa paligid. O, may mga kamutay. Nandito na. Magugulay tayo. Ayan, santaan na, iba rin yung kulay. Dilaw na bulaklak. O, gusto maglaga ng itlog. Meron. Gusto medyo balot-balot. Yan, may naglilimlim. Pwedeng bawasan yan. O, yan. Tapos ito, isa pa, oh. Mm. Naglilimlim pa rin dyan. Kaya dito, ano, sa probinsya, talaga pong napakahusay, ano ho. Talagang uh, makakain din eh, mga presko, mga sariwa na pagkain, ano. Kasi magsipag lang magtanim, tiyak makakaani tayo ng mais ayos, ano. Ayan, tingnan mo, kalamansi ko, nabu, nabula, nabunga na. Ito nakatanim dito sa timba. Marami akong ginagawa rito. Hmm. Meron tayo dito ng bayabas. So, bumubunga na rin ng bayabas, oh. Ayan, inyo. Kaya, nawa po sa ganitong uh, klase ng aking pagbabahagi, nawa po kayo ay natutuwa rin naman at nang kapagbigay po ako ng uh, halimbawa sa bawat isa na kagaya kong tatay, ano, at lolo. Maraming po salamat.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell for uh, Bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!